Hi guys! Si Alvin ulit po. So ganda naman ng background ko, di ba? So nandito pala ako sa Taal, I mean sa Tagaytay pala. So background ko ay Taal Lake. Galing po kasi ako ng Santa Rosa. Dumiretso din po ako dito para pumasyal. So ayan, so pag-usapan po natin yung si Mandy, yung student ko na si Mandy kanina. So yung energy niya pala guys, grabe, sobrang tindi. So ang kulit niya. So pag nasa loob ng bahay, hindi siya mapakali, lundag lang lundag, tumutungtong siya doon sa sofa, hinahabol niya yung pusa, nangunguha siya ng gamit, so takbo ng takbo siya, grabe yung taas ng energy niya. And then hindi rin siya maiwalk ng maayos sa owner niya kasi nga nangahatak siya, masakit sa kamay, tsaka nilulundag niya kung sino yung may hawak sa kanya. Okay, so meron akong full video and may link sa description. Click nyo guys, panoorin niyo sa YouTube channel ko para makita nyo kung ano yung problem niya tsaka kung paano natin napabehave si Mandy, kung nagbago ba yung problem niya. Okay, so guys, wag niyo rin kalimutang mag-subscribe sa YouTube channel ko. Mas marami pa kayong mapanood na videos doon. So okay, so click nyo guys yung link sa description. Okay, thank you. Proper walking, so hindi niya alam talagang nalulundag siya or nangahatak siya.
So, ang gagawin ko sa kanya, pumunta siya dito sa side, ito yung proper na walk para sa bantay ng dalawa.
Sobrang taas ng energy niya guys pag pinakawalan siya. So takbo ng takbo, hindi mapakali, nangunguha ng gamit or kung ano-ano yung ginagawa niya. So ito yung isa sa problem niya.
Ano po bang ginagawa? Nakatali lang po ba siya, sir? Or nakakulong po?
Nakakulong. Pag sa gabi, pinapaalpasan namin sa garahe.
Ganun din po pag nasa loob siya ng bahay. So grabe talaga. So takbo ng takbo siya. Lalo na yung pusa pag nakita niya, dinadambahan niya, gusto niyang habulin or gusto niyang laruin yung pusa. Ayan. So sa loob ng bahay, ganun din po siya.
Monday. No. No.
So after ng training natin, so marunong na siyang mag-walk ng maayos. So hindi na siya nanghahatak, hindi na siya nananalon. Tingnan nyo guys, di ba? Marunong siyang mag-walk.
Pag dinideploy kasi nila sa
Then behave na din po siya sa labas. Ayan, pag pinakawalan siya, so marunong na siyang mag-stay. So pag sinabi mong stay, diyan ka lang. So ayan, behave na siya guys.
So yeah, kailangan talaga. Ito mga Labrador, ginagamit din pang sniffing dogs talaga din sila.
Hindi, habang hindi sinasabi ng nila na ano, tumayo, hindi tatayo.
Ay, hindi tayo.
Doon kami.
Good girl.
Mandy, sit. Stay. Stay.
Ibig sabihin kahit anong aso, 4 months talaga.
4 months po. Oo. 4 months or pwede na rin 2 months old. So, ang 2 months old naman, start yung paglilisin ng biting behavior, tapos yung social sa labas. Kasi po,
So ganun din po sa loob ng bahay. So tingnan nyo kung makikita nyo. So nagbe-behave na siya.
pagka ganun po kasi
So tinuruan natin siya ng tamang behavior na dapat pag nasa loob siya ng bahay, dapat feel at home or relax lang siya.
so, mamaya, pagkatapos kunwari,
Hindi yung nagwa-wild siya or nagwawala. So ayan guys, makikita nyo, di ba? Okay na po siya.
kasi yung kasing basta lang siya nagwiwis or hindi na po normal yun, sir eh.
So nakita nyo guys, di ba? So malaki yung pagbabago ni Mandy. So kaya kung meron kayong same problem ng dog ninyo na gusto nyong makorek, okay, so message kayo guys sa akin guys. So kontakin nyo ako. Alright? So maraming salamat po sa laging pagsuporta at saka panood ng mga videos ko. God bless po.